Yo, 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 mga kamaster! Meron na naman akong i-share sa inyo, mga kamaster. Magmula sa Quezon City, dumayo naman tayo dito sa South Area.
Para
matikman naman natin ang street food dito sa Muntinlupa.
May
kasabihan nga ang ating isang kapatid na vlogger, kuno karing manyaman, karin tamu.
Kaya
samahan nyo ko, mga kamaster, at mag-ikot-ikot tayo dito at para makita natin at matikman kung ano ang pinagmamalaki sa Muntinlupa.
Kaya sana, mga kamaster, tapusin nyo ang video na to hanggang dulo dahil para sa inyo
ito. Mga kamaster, meron tayong napili dito. Isang sisigan. Kasi nakita ko kanina, napakaraming bumibili dito.
Kaya naman, nakimarites ako kung talagang totoo ang chismis.
Nagtanong-tanong na tayo, mga kamaster, kung magkano ang order ng kanilang sisig.
Ang per
order nila dito, halagang 99 pesos lang, unlimited rice. At hindi lang yon, mga kamaster, meron din silang unlimited drinks, gulaman.
Kaya
naman, sa sobrang gutom ko dahil sa sobrang traffic
at sa sobrang layo ng binyahe
ko. Kaya naman ba, mga kamaster, sa tingin nyo, masusulit ba ang pagdayo natin dito sa Muntinlupa?
Ano, sir?
Tanong ko lang kung nakakailang kayo nito sa maghapon. Ilang kilos?
10 or 15 kilos.
10 or 15 kilos, ganun karami nabebenta nyo araw-araw. So, Monday to Sunday yun, open kayo?
Open po kami. 1
Yun, mga kamaster, so 10 kilos to 15 kilos araw-araw ang nauubos nila dito.
Kaya pala kanina, napakarami nilang customer.
Inalam ko rin kung kailan sila nag-start dito.
Ang sabi nila, last year November.
Kaya siguro, madami na silang customer dahil masarap ang kanilang sisig.
Eto na at matitikman na natin ang
Nagulat ako, mga kamaster, napakadami ng serving ng kanilang sisig.
Take note, mga kamaster, hindi ko sinabing vlogger ako.
Kasi ang sabi nila, pagka vlogger daw, madaming serving.
Feeling vlogger lang si Kamaster Estong.
Kaya naman, mga kamaster, mapapromise ko sa inyo, ito talaga ang kanilang regular na serving ng sisig nila.
Nakita nyo naman, mga kamaster, kung gaano karami ang sisig at ang aking
Kaya naman, hindi masasayang ang pagdayo ko dito sa Muntinlupa.
Dahil isa ito sa mga natikman ko na masasarap na sisig.
Kaya naman, Hindi ako Napakarami nilang mga customer.
Dahil alam Naman natin, ang mga Pilipino kung saan masarap, kahit malayo pa yan, ay kanilang pupuntahan.
dito. Lalo na pagka ganito, napakaraming serving at unlimited rice.
Samahan pa natin ng unlimited na gulaman.
Kaya naman, ewan ko na lang sa inyo kung di pa masusulit ang 99 pesos nyo.
Kaya Naman, saludo ako dito kay Nery's Food Corner.
Kaya naman mga kamaster, kung madadayo kayo dito or mapapadaan kayo, dito lang yan matatagpuan malapit sa terminal ng mga bus dito sa Alabang. Ang open po nila dito nagsisimula sa 4 p.m. hanggang 11 p.m. ng gabi. Kaya naman, ang masasabi ko sa mga taga Muntinlupa,
I-try nyo pumunta dito kay Nery's Food Corner.
Na sigurado ako masusulit ang inyong ibabayad.
Dahil isa ito sa mga the best sisig na natikman ko
sa aking pagbablog mula Quezon City, Marikina, Cainta,
at Manila area at Pampanga.
Magpapaalam na po ako sa inyo mga kamaster. Shout out lahat po sa mga taga Muntinlupa at Alabang.
Pa-like and share na lang po mga kamaster. Happy happy New Year!
Yo, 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 yo mga kamaster. Estong!